Magandang umaga po sa atin lahat ng mga nandito ngayon sa live ng Facebook. At mamaya yung mga makikinig at manonood sa replay sa YouTube. Nandito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na namang edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Pasensya na po kung may mga narinig kayo mga background music, tapos ingay ng bata. Andito po kasi tayo sa isang kainan. On travel po tayo ngayon. Eh, mukhang kailangan ko na mag-live kasi mamaya sunod-sunod ang trabaho ko. So, ganyan po tayo magmahal sa inyo eh. Ano ba yun nasa likuran ko na para may ilaw-ilaw, dapat hindi ko nilalapit ang ulo ko doon kasi para pag may mga, oo, oh, para pag mayroon mga magic-magic. Anyway, yung background ko po, yan po ay sarili kong kinuha, wala po yung copyright sapagkat yan po ay nung ako'y nagbakasyon sa Banaue Rice Terraces. Pero hindi ko nakikita dyan ang rice terraces. Napakagandang lugar po yan. Pag kayo napapunta dyan, pupunta kayo sa Hungduan. Meron pong parang mountain village, inn yata ang tawag dito sa lugar na ito. Ganda-ganda pag umaga. So feeling ko kasi ngayon nagkakape ako. Wala, nagkakape naman talaga ako. So pasensya na again kung napakaingay. Gusto ko sana mamayang gabi na lang, kaya lang alam ko nag-aabang na lang. So ang akin pong mga paksa ngayon, yung mga paksang tinalakay ko, ayun, may mga nagtatakbo ang mga bata. Kita niyo mamaya sa likuran. Ah, uh, hindi ko mapwedeng patahimikin sapagkat hindi ko mapag-aari itong lugar. Pasensya na po, talagang ganyan. Uh, on the road tayo ngayon. Uh, ang mga tinalakay kong paksa kasi sa Punto de Vista, hindi ko kaaraw-arawin na kasi yung Lunes parang ang tinalakay ko ay yung pagkakahuli kay Pastor Quiboloy. At pagtapos ng Martes, ang tinalakay ko sa Punto de Vista ay pagkakahuli naman kay Alice Guo. At nung Miyerkules, yun ang star topic nating araw na to, yung hindi pagsipot ni Vice President Sara Duterte sa kanyang sa kanyang ano, sa kanyang uh, sa may <laughs> merong batang lumalapit uh, sa kanyang pagdinig. At nung Huwebes ay pinag-usapan po natin kung saan po ba dapat ikinutulong o dinidetene si Sara Duterte, si <laughs> Sara Duterte tuloy. Ano ba yan? Uh, ano ba yan? Advance naman ako mag-isip. Kung saan nakadetene si Alice Guo. At nung Biyernes, pag-usap, pinag-usapan natin yung paggalang sa mga pagdinig sa ano, dinig na niyo ba yung mga ingay ng mga bata? Hindi siya naman dating kasi ng isang pamilya dito sa kainan. Hindi ko naman pwedeng itigil na ito. Pasensya na po.
Ah, ano, ah, malinaw na ang ang ano ang pinag-uusapan natin ngayon ay yung respeto ng Biyernes sa mga pagdinig. Pero para mas thematic ang pag-uusap natin, ah, pag-usapan muna natin yung mga pagkakahuli. Kasi iugnay-ugnay natin yan, yung part topic ko nung Lunes at Martes at nung Huwebes. Pagkakahuli, unahin natin ang pagkakahuli kay Pastor Quiboloy. Matagal siya nagtago, halos limang buwan yata siyang hinanap ng mga P N P. At siya ay, sa bandang huli, siya ay nahuli at nag, naaresta uh, dahil meron siyang kapanalig na hindi masaya na sa kanya at nagsuplong. So yun po ang nangyari. Talagang minsan, eh yun ang nagiging napapadali po ang pag-aresta sa mga tuma-, nagtatag, nagtatago kapag merong itong kakilala o kapanalig pa nga na nagsusuplong sa otoridad. Tama naman po ang ginawa ng uh, babaeng ito yata, babae yata yung nagsuplong dahil uh, yun po ang naayon sa batas, sapagkat limang buwan naman talaga nagtago na si Pastor Quiboloy. Uh, di ba? Uh, so yun yung punto natin dito, na parang dapat eh gagalang natin ang batas, gagalang natin ang, ang kung ano ang ano, naayon sa batas. Ngayon may mga aga, may mga debate na napaka-petty kasi tinatanong na sumuko ba si Pastor Quiboloy o siya ay hinuli o kaya yung gano'n, yung, was he captured? Siya ba ay nadakip at hinuli o siya ay sumuko? Uh, isa lamang yan, kaya siya ay sumuko o siya ay nahuli at dinakip, siya ay nahuli pa rin. <laughs> Siya ay naaresta pa rin. That is the essence of it all. Sabi magkaiba kasi yung nagsumuko ka. Sumuko ka, kusa kang pumag, uh, nagpa, nag, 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 nag-submit ng sarili mo sa sa otoridad. Diba? Uh, andyan yung abogado mo, kasama mo, pumunta ka mismo sa sa, sa P N P o kaya sa D O J o kung saan man ang nag-issue ng warrant sa korte. Yun ang suko. Pero yung pagkakahuli at pagkakadakip, yun yung nagtatago ka, tapos bigla kang nasukol. <laughs> uh, at inaresta ka. Kasi yung kapag ikay sumusuko, ina-arrest ka rin naman. Eh. Although yung arrest, hindi ka na kailangan pusasan kasi naandot ka na, sumuko ka na. Di ba? Uh, ang malinaw dito, nagtago si Pastor. Uh, at kung sa last minute siya ay sumuko dahil ayon sa kanya di umano ay gusto niya na spare ang kanyang mga kapanalig sa panganib na maabuso ang karapatan nito ng otoridad, eh siya ay kusang sumuko na. Ganun pa man, last minute sumuko siya dahil siguro nasukol na. Yun ang point doon. So wag na nating pagdebatehan ito. Malinaw na wala nang option, wala nang nagawa si Pastor. Siguro kung meron pa siyang option, nagtatago pa rin yun sa ngayon. Ngayon yung dahilan na gusto niyang spare ang kanyang mga kapanalig sa mga paglabag sa batas ng karapatan nila, eh, malinaw naman talagang yun ay hindi natin dapat you know, tinotolerate yung paglabag sa batas. Kaya lang yung point naman ay talagang may mga nilabag ng mga karapatan ang kanyang mga kapanalig. Uh, may nilalabag bang karapatan ng kanyang mga kapanalig ng mga otoridad? So yun ang punto doon. Nagkaroon ng temporary protection order na inisyu ng isang korte pero binawi naman ng isang korte. So malinaw na merong arrest warrant na valid. Uh, bagamat sa una ito ay pinapatigil ng isang korte, eh, malinaw naman na kinatigan ng huli. So legally speaking, there is no violation whatsoever. Pastor Quiboloy was accorded a lot of time to surrender. Uh, there was a valid war warrant of arrest because there was a valid finding of probable cause. So ano ba yung problema? Ngayon, kung yung kanyang mga kapanalig ay naandun at maaring malabag ng mga karapatan, eh, sa unang-una kasi, yung kanyang mga kapanalig at mga supporters, ito ay lumalabag din ng batas sapagkat sila ay obstruct, they're obstructing justice. Ngayon, malinaw naman na naandun talaga si Pastor nagtatago sa kanyang compound sa Davao. So, malinaw na nandun siya. Di natin alam kung alam to ng mga leaders, malamang alam ng kanyang mga close advisors. Uh, at yung magpanggap ka na hindi mo alam o kaya ay wala doon, hindi ba yun ay malinaw na pagsagabal o pag-obstruct ng pagsisilbi ng batas? So, yun yung point dito. So, sino ba talaga ang lumabag? So, ayan, galit na galit na naman yung mga supporter. Sabi ko nga, kung kayo galit sa mga sasabihin ko, huwag na lang kayo manood, diba? So, yun yung point dito. Uh, malinaw na ayon sa batas ang ginawa sapagkat ito ay may valid arrest warrant. Ngayon kung overkill, eh Diyos ko naman, tingnan mo naman yung, meron kakayahan yung yung pastor na pakilusin ng buong maraming yung tao at nagkaroon pa nga namang violence, di ba? Kailangan mo talaga ng ganong klase ng puwersa kasi kung yung simpleng tao lang, walang ganong klase ng access sa kapangyarihan, ay pwedeng isa, dalawang tao lang ang pag-aarestan mo dyan. Eh, yung ganun, eh, talagang kaya niyang immobilize ang daan-daang mga supporters, eh, kailangan din niya ng daan-daang puwersa ng Estado. Uh, hindi naman pwedeng pag-label lang isang tao, isang sheriff lang, o kaya isang, isang arresting officer lang, ay patay na. Baka yun ay kinuyos. Diba? So yun yung point. Uh, depende kasi sa perspective kung meron bang mga nilabag na karapatan. Ako, ang opinion ko, walang nilabag na karapatan. Sapagkat ito ay valid arrest warrant, inisyu ng korte, nagkaroon ng valid uh, preliminary investigation, nag-issue ng judgment ang piskal na merong uh, probable cause sa mga sinampang kaso kay Pastor Quiboloy pati sa kanyang kasamahan. At uh, ito ang nga naging basehan sa pag-issue ng arrest warrant ng korte. Ngayon, question sa korte ang proseso, merong nagkaroon ng issue ng P P O, pero ito naman ay binaligtad ng ibang korte. So it's still within the bounds of law.
And so there was there, there was restraint on the part of the P N P. Uh, if there was violence, it was on the part of the supporters. So yun yung aking pananaw. So ito naman pagkakahuli kay Alice Guo, uh, talagang kakaiba yung Ale, di ba? Na pag-usapan na natin ito, pagbalik niya sa Pilipinas para sa celebrity, gumanyan-ganyan pa siya, di ba? Uh, at yung kanyang pagkakahuli sa Indonesia at pag-report sa kanya sa Pilipinas. Ako, ang suspecha ko dyan, talagang plano niya yan. Plano niya yan para iwasan niya ang jurisdiksyon ng uh, how, ng Senate, Committee on Senate for Rizal, et cetera. Malinaw na talagang iniwasan niya yon. And the best way to do that is to get out of the country and then let's, uh, ako na, anticipate, kung ako yun, anticipate, aalis muna ako, and then alam ko magkakaroon ng kaso isasampa sa kanya. Pag nasampa na yung kaso, pwede na siyang bumalik, pwede siya na mag-surrender o magpahuli. Kasi pagbalik sa Pilipinas, meron ng ibang court na magkakaroon ng jurisdiction sa kanya. Bagamat ang sinasabi ng mga senador, ang dapat daw merong uh, kustodiya kay Alice kung mag-uusap natin ay sila, ay ibang issue yan. Mamaya pag-usapan natin yun right after this. Pero para sa akin kasi yun ang, ano, yun ang matalino tong Ale eh. Malinaw na may training ito. Parang sabi ko nga, siguro na-espiya to eh. Kasi parang ano lang yun ha, kung ano special ko na. Pasensya, maingay talaga itong mga bata. Gusto ko nga patigilin eh. Pero talaga mga bata yan, eh, ano magagawa mo? Ako may kasalanan kasi nag-google up, nag, nag, uh, nag, la-live ako dito sa isang public place. So, hindi ko naman pwedeng patahimikin. So, pasensya na po. Uh, yan po ang the price we have to pay for being in a public place. Di ba? So, pasensya na kung meron na medyo maingay sa background. Di ba? Pasensya na po. Ayan, marami na nagdadatingan. Kaya siguro nakikita nila, okay, kausap ng bata na nagpapanood. Uh, tatapusin na lang natin ito ng mabilisan para matigil natin yung mawala na yung inyong uh, torture, mga maingay sa likod ko. Diba? Yung tao sa likuran ko. Uh, so, ang, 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 ang malinaw dito ay si Alice Guo ay isang matalinong tao. Alam niya ang ginagawa niya. In fact, uh, nabaligtad niya ang kontrol ng naratibo. Dati-rati ay parang tingnan mo ngayon, dahil siya ay bumalik, siya ay medyo custody niya, ibang korte sa kanya, kailangan na magpaalam ng Senado para siya ay pupuntahin.
At kahit pa i-cite siya sa kanilang pagdinig. So kahit siya i-cite siya sa contempt, <laughs> wala nang epekto kasi idilitan na kaya, nakaditan na, nakadetine na nga siya. So parang naisahan, na-outwit, yun sinasabi ko. She was able to outwit the senators. And so punta na tayo doon sa isang, kasi may mga kamay-kamay na naglalabasan sa senator. Alin nakatingin sa likod. <laughs> Diba? Hindi ko ba sinasabi? So uh, ang point dito ay uh, dahil tayo ay, ano, dahil tayo ay dito ko dito sa tabi ko. Kaya hindi ko alam kung marinig yung mga kwento. Ah, uh, ano na nga to, na nalito na rin. Ang kasunod yung pag-usapan natin kay Alice Guo, yung debate kung saan ba talaga siya dapat i-detain. Kasi sabi naman senador sa kanila daw dapat. Uh, mali naman yun. Sapagkat kung may kaso na ang tao, may jurisdiction na sa kanya, yung korte. Kasi ito'y criminal case eh. Uh, ang, ang pagdinig ng Kongreso ay in aid of legislation lang naman yan. At saka hindi naman deterrent, walang criminal findings dyan. Hindi. At saka may, may, may time nga yan, eh, kapag natapos na yung pagdinig at nag-report, nag-adjourn na o nag-report na pwede makakawala na yung tao. So hindi yan panghabang buhay kapag kakulong. At saka yan ay in aid of legislation. Kaya mo lang naman sinasite in contempt dahil ayaw mag-cooperate. Kaya doon ko nga sinasabi na naisahan sila ni Alice Guo. Kasi si Alice Guo ngayon, ang sinasabi ngayon eh parang naisahan nila kasi dahil may kaso na siya, pwede niya nang invoke ang right against self-incrimination. No, nasa burden na ngayon ng Senado na sabihin na hindi naman to incriminating sa'yo. Pero even then, even if they cite Alice Guo in contempt, it will not make a difference because detained na siya sa P N P custodial. Hindi ba? Ang pinag-aaway na lang dati na jurisdiction, saan ba siya lilitisin? Kasi uh, public official si Alice Guo, kahit siya na-dismiss na, yung ginawa niyang uh, di umano yung mga paglabag sa batas, ay noong panahon na mayor siya. So dapat sana salary grade thirty siya. Kasi ang nakalagay sa batas, yung salary grade twenty-seven, paakyat, yan po ay dapat sa Sandiganbayan. Pero bagamat pwede naman sa R T C. So nagdesisyon ang So Korte Suprema, meron, uh, meron sinabi sila na sa halip na sa Tarlac, sa Capas Tarlac na R T C siya papuntahin. May rule din kasi na kapag ikaw ay local government official o dati man, uh, hindi ka dapat nililitis doon sa jurisdiction ng kung saan ka naging opisyal. So, kunyari siya mayor ng Bamban Tarlac, hindi siya pwede sa Capas Tarlac. So siya ngayon ay nilipat sa Valenzuela. Pero R T C pa rin, korte pa rin may jurisdiction sa kanya. Kasi yun ang naayon. Kasi may kaso na sa kanya eh. So, pe, na, yung ibig sabihin, pwede niyang takasan ng kung Senado? Hindi naman. Kasi pwede namang humingi ng permission ng Senado sa korte, papuntahin siya, pa-attend siya. Pero hindi na nila pwedeng i-detain. Kaya nga yung, pag, yung contempt citations, yun ay ano na lang, symbolic na lang yun. Dahil uh, uh, the worst that can happen to someone who is cited in contempt is to be detained. But the, the Senate could not detain her because she's already detained.
According to the order of the R T C, she is detained in a police, in the P N P custodial facility. <laughs> So yun yung point dito. Pero malinaw po, ang may jurisdiction na sa kanya yun. Okay. At nautakan nga sila kasi ngayon pwede na magsabi si Alice Guo, I, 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 you know, I remain, I wish to remain silent. Okay? Gusto kong i-invoke na niya ang kanyang right against self-incrimination. Ngayon, kung ang ayaw ng Senado, yun, eh pwede lang i-cite in contempt. Pero walang epekto kasi siya ngayon ay nakakulong na. Hindi ba? So, hindi ba malinaw yun? Okay. Po, malinaw. Tapos, ang, ang, ang punto mangyayari dito ay di, ayun na, hindi na natin basta-basta pwedeng i-cite in contempt si Alice. Okay, isa-cite mo contempt pero wala na epekto. Now, ang pinaka-star of the Usapang Pulitika ngayon ay tungkol kung hindi sipot ni Vice President Sara Duterte sa kanyang pagdinig, ikalawang pagdinig. Ito'y malinaw na pambabastos ayon sa mga congressman at ako ay sumasang-ayon. Kasi, you know, ang sinasabi kasi ng mga tao, eh bakit daw si President Marcos hindi naman present sa hearing ng kanyang budget? Kasi may sinasabing inter-branch courtesy. Inter-branch courtesy ang tawag po doon, hindi interparliamentary. Kasi interparliamentary between the House and the Senate. Pag inter-branch, between the legislature and another branch, which is called uh, executive. Uh, malinaw nga naman na si Pangulong Marcos hindi pumunta. Pero may pinapunta siya doon para humarap kung sakaling may mga tanong, which is the executive secretary, si Lucas Bersamin. Eh, pero si Sara Duterte walang pinadala ni isa. Di ba? So yan, malinaw na pambabastos yun ay malinaw na wala ng respeto sa mga procedure ng Kongreso. Kasi duty po ng Congress ang busisiin ng mga budget sapagkat ang perang kailangang ipamahagi nila, hindi naman kanila, pera ng bayan yun. Yun ay galing sa mga buwis ng natin. Diba? Yun ay galing sa buwis natin. Hindi yun, uh, hindi yun dahil sa kanya, sa kanila. Hindi lang, hindi lang yun kay Stella Quimbo, kaya kay Beatrice Luistro, hindi lang ganun. Yun ay pinamimigay nila pera ng bayan, so that their duty to hold the people who are in government accountable because they are spending the money of the people. It's not their money to spend. So yun yung duty ng Kongreso. At meron ding duty at meron ding responsibilidad si Sara Duterte na naandun upang magpaliwanag. Ngayon kung sakaling hindi niya ayaw yung pumunta, eh di dapat meron siya pinadalang kinatawan man lang sa kanyang head executive assistant, chief of staff, para magpaliwanag.
Paano nga naman aaprubahan ang budget niya kung walang taong nagde-defend? Nung una, ayaw niya nang i-defend. Nang away pa siya. Ngayon naman, hindi siya sumipot. Hindi ba ito yung bratinela talaga? Talagang, tapos sasabihin pa ng kanyang mga kakampi, eh, karapatan niya naman yun. Eh, hindi niya karapatan yun. Wala siyang right. It is her duty to defend the budget. Ngayon sinasabi, eh, ginaw pinupolitika kasi, eh, talaga naman political ang process ng budget hearing. Na tayo magagawa. Parte yun na, eh, yung ginawa ba ni Sara Duterte, hindi pamumulitika yun. Pamumulitika dito. Okay? So it is, it is that, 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 you know, and, and so we have a, we have a two billion reduction from two billion, mukhang eight hundred million na lang ang budget niya. Well, may karapatan. Sabi nga niya, they, she leaves it up to Congress to decide. Of course, sa Senado pa yan. Um, titingnan natin kung ma-restore ang budget niya pagdating sa bicameral. Pero hindi ko alam kung ma-restore sa two billion. Baka naman ibalik o iakyat lang yan. Compromise yan between the Senate and the House. Nagsabi ng House na hanggang dito na lang bigay. Ang Senate gusto nila budget ay ibigay full. Meron yan sa gitna. Ganun pa man, it's going to be lower than two billion. Kasi ang sinasabi kasi ng iba, uh, kailangang ibalik dahil may mga programa ang sa ang, ang Vice President. Pero ang tanong ko ganito, ang trabaho na naman ng Vice President technically is to, you know, wait, be a spare tire. That is the constitutional duty of the Vice President. Of course, provide some advice and some projects. But if the projects, is some projects that are that are actually, you know, complementary. Ngayon, bakit ka magkakaroon ng feeding program kung meron naman ng D S W D? Bakit magkakaroon ka ng programa na patungkol sa uh, health kung meron naman ng D O H, di ba? Ibigay na lang sa D O H, ibigay na lang sa D S W D, di ba? Anyway, ibang topic na yan. Pag-usapan natin yan sa uh, ibang panahon. Pero yun, may, may, may basis naman talaga sa binabratinela talaga yung Vice President. And finally, ang tinalakay ko ng Biyernes, yung respeto sa mga pagdinig. Sinasabi ng ating mga congressman, hindi sila iginalang ni Vice President Sara Duterte. Ako sumasakay. Pero dapat din naman isipin ng mga congressman at mga senador na kung gusto niyong igalang sila, igalang din nila dapat ang mga kapwa mamamayan nila. Ito man ay ang Vice President, pababa. Respect begets respect. Yun ang sinasabi ng marami. Kung gusto ni Vice President Sara Duterte igalang siya, igalang din niya ang Kongreso. Eh, ganun din, kung gusto ng Kongreso igalang sila, igalang din nila ang mga taong nandun sa kanila. Kasi sa ngayon, parang napapansin ko, parang baga may epidemic ng citation ng contempt sa Kongreso. Eh, may contempt, contempt, contempt. Alam mo, pag masyadong ginagamit na ang power na yan, baka madiminish na yan. Anong ibig sabihin? Sa halip, makadraw pa yan something na talagang yun ang iniiwasan naman nun, makontempt, naging contemptuous ang sa kakasite nila ng contempt, baka tuloy ang mga tao, con, mako, yung contempt na they hold contempt of Congress na. Lahat na tayo contemptuous na sa ginagawa nila. At ang isa sa mga contemptible acts na ginagawa ng Kongreso, yung parang in aid of legislation ang ginagawa nila, mga tao na yan, resource person yan. May mga karapatan yan. Nandun na ako, pag hindi nagko-cooperate, pagalitan yung cite contempt, pero hindi naman yung parang, you know, may kasalanan ni sila o wala, they are presumed innocent until proven guilty. They are presumed, there's a presumption of innocence in our jurisdiction. You could not conclude that the person is lying and therefore is guilty because you are not a judge. That is number one. Number two, because you are denying, the only basis for denying these persons liberty is when you have accorded them the due process and because they are uncooperative. Ngayon, kung sila ay ganun pa man, pwede naman natin silang i-cite in contempt without even being too petty. Eh, etong huli, eh, parang, ano, marami akong criticism kay Senator, kay former spokesperson Harry Roque. I'm not fond of him. Pero sobra naman yung i-move mo na uh, siya ay idetene sa Correctional Institute for Women, Representative Benny Abante. Nahalata mo naman ikaw ay uh, nabibiro kasi natawa ka mismo sa sarili mo. At halata mo namang sinadya mo dahil later on sa meeting, eh, winidraw mo pa nga yung ikaw mismo nag-move na strike dahil alam mo na mali. Binabati kit, batiin ba dapat ka ng bayan dahil ikaw mismo ang kusang nagpa-strike nito sa record, or dapat from the very start nagkaroon ka ng restraint na hindi mo sinabi yun? Kasi that is already below the belt. That is homophobic. That is a discrimination. Parang uh, pang-iinsulto yon, hindi lamang kay Roque, kundi sa buong Kongreso. Gusto niyo palang igalang kayo, hindi niyo ginagalang mismo ang institusyon ninyo sa pamamagitan ng mga pagkakaroon ng ganitong klase ng tekada. You are expected to be above the law. You want to implement the law, and therefore you are, you should follow the law. We have what is called the Safe Spaces Act. You could not use your positions to make uncomfortable the people because of their sexual orientation or whether real or imagined.
Di ba? It is sexual discrimination, it is sexual bullying. Yun na lang ang ginagawa ninyo na parang ang dapat na tingnan lang natin ano yung ginawa ni A R de la Serna at saka ni Roque, nag-violate ng law regarding in relation to the POGO. Sila ba'y kabahagi ng money laundering, et cetera. But it is just simply unnatural and illegal for people to have this insinuation that there is something more than happening, more happening between them. Okay, granted. Pero relevant ba yun sa issue? Hindi naman relevant yun kung sila man ay may relasyon o wala. Beyond uh, an employee-employer relationship. Hindi naman yun relevant po kung sila mismo ay na-involve sa krimen. Does it, does it, does it matter? Kung sila ay lover o hindi, hindi umano. Kung sila ay na-involve sa, you know, nagbabago ba ang krimen? Dahil ang krimen uh, na kunyari laundering ay between two people that are having a relationship or just between friends or between the boss and hindi naman, di ba? So, ang, ang tingin ko dito, it's, it's really, really, really uh, beyond the place. Ano na, sobra na. Sobra na yun. Pwede, uh, we do expect these people because they pray, they, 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 they say they are just pushing for the law, and yet they are violating the law. That's right. You could not pursue truth by violating the law. So yun lamang po ang aking punto. Punto de vista rin sabi. Eh, yun lamang po ang ating usapang politika ngayong araw na to. Kailangan natin tapusin ito kasi dumadami ang tao sa kainan. Hindi ko sasabihin, baka mamaya, kaya hindi ko sa paligid ko, di ba ako pa. Buti kung follower ko, paano kung D D S? Paano kung follower ni Quiboloy? Paano kung makasali? Ay, hindi ko sinapak ko. Di ba? Anyway, pa, kayo po ay magpahinga muna ngayong araw na ito. Balik na po tayo sa ating mga ginagawang sa sarili natin mga buhay. Salamat po sa panonood. Sana nakapagtulong ng kaisipan at sa puso. At napabago ko mga pananaw sa buhay, lalo-lalo sa usapang politikal dahil sabi sa akin ng La Salle, teach my thousand transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P, serve the people. Uh, kayo po ay mag-ingat at huwag niyo pong kalilimutan laging subaybayan ang Punto de Vista. Mula Lunes hanggang Biyernes sa P T V four, Rise and Shine Pilipinas. Uh, mga bandang alas siyete kinse. Pero yung programa po from six to eight. Suportahan niyo po ang P T V four. Ah, sige po. Hindi ko sinasabi. U P na mahal. Animo La Salle. See you next week. Uli. Next week, Usapang Politika sa weekend. At Monday to Friday ay Punto de Vista sa Rise and Shine Pilipinas. Bye-bye. Ano yung sinabi ko na ba? U P naming mahal, Animo La Salle. Magandang umaga po sa atin.